Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Binzo Ladrona. Ang kanya pong tanong ay, ang kanyang inahing baboy po ay nawalay na po yung mga biik na nasa 11 days. Pero hindi po nalalandi. Tapos, inabot po siya ng paglulugon. Ano po kaya pwedeng gawin sa mga inahin na iyan? So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga inahing baboy pagkatapos mawalay at ano po yung mga dapat gawin pagkawalay po ng mga biik po sa galing po sa kanilang mga mama pig. Kadalasan po mga kaibigan, tayo po ay nagpapadede ng mga biik sa inahing baboy sa loob ng isang buwan. After that, atin na pong winawalay yung kanyang mga biik. Bago po tayo magwalay ng mga biik po mga kaibigan, dapat ang ating inahing baboy po ay atin na pong naturukan ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE 5 ml din. Atin po yung ituturok sa ating inahing baboy na nasa 28 to 29 days bago po tayo magwawalay ng mga biik. Pwede din nating iturok yan pagkatapos magwalay. Kasi po yung iba, pagkawalay ng biik, sila po yung nagpupurga. Ay, after purga, 2 to 3 days, sila po yung nagtuturok ng vitamin B complex at saka vitamin ADE 5 ml din. So, kahit saan pwede yan mga kaibigan, 2 days before walay o saka 2 days after walay, pwede po kayong magturok ng vitamin B complex at saka vitamin ADE. Ito rin po inyong tandaan. Pagkatapos talagang magwalay ng mga biik mula sa mama pig, ang atin pong ipapakain sa ating mga inahing baboy pagkatapos magwalay ay lactating feeds pa rin. 2 kilos per day, good for 1 week o 7 days. Para na sa ganon, mas madaling makarecover yung ating mga inahing baboy mula po doon sa kanyang papapadede ng kanyang mga biik. Kasi lahat po ng mga nutrients, vitamins, minerals ay nakukuha po ng mga biik mula po sa kanilang mama pig habang dumidede pa sila. So ngayon, para mas madaling makarecover po yung ating mga inahing baboy mula sa pagpapadede ng kanilang mga biik, dapat ang atin pong ipapakain sa ating mga inahing baboy ay ganun pa rin. Lactating feeds, 2 kilos per day, good for 7 days. Kapag naglulugon po yung ating mga inahing baboy after walay at pinapakain po natin lactating feeds, ay hindi po ganun kagrabe yung kanyang paglulugon. Lalagas po yung kanyang mga balahibo, pero paunti-unti lang po mga kaibigan. Kasi po, na-replace na po yung mga vitamins at saka minerals na nakukuha ng mga biik habang dumidede pa sila. Importante din po yung pagturok ng vitamin B complex at saka vitamin ADE para masupplement yung mga vitamins at minerals na nawala doon po sa katawan natin mga inahing baboy. Kaya nga yung mga inahing baboy po na 2 days before walay o kaya 2 days after walay, kapag kayo po nagturok ng vitamin AD at saka vitamin B complex at saka pinapakain nyo po ng lactating feeds, 2 kilos per day, good for 7 days, ang inahing baboy nyo po mga kaibigan ay maglalandi po yan na nasa 5 to 7 days. Expected po yan po mga kaibigan. Kasi nga, healthy po yung katawan ng ating inahing baboy at saka yung kanyang hormone po mga kaibigan ay ganun din, healthy din siya. Kaya po, mas madali po siyang maglandi. At saka kung siya po ay maglulugon ay hindi po kagrabe po mga kaibigan. Kapag inahing baboy po ay nakastahan and then after 1 week, siya po ay nagsimulang naglulugon, mabubuntis po yan. Kasi po, nauna po yung kasta o nauna po yung EI bago po siya naglulugon. Nakabuo na po ng biik doon sa loob ng tiyan sa ating inahing baboy sa panahon na sa atin po siyang pinabulugan 7 days ahead before po siya naglulugon po mga kaibigan. Ito po yung gagawin nyo kaibigan para po yung ating inahing baboy po ay maglalandi within a span of 5 to 10 days after walay. Basta malusog yung kanyang pangangatawan, nakabigay tayo ng mga vitamins at supplements, pinapakain po natin ng lactating feeds, 100% po ng mga kaibigan ng ating inahing baboy po ay madaling maglalandi after po silang nagwalay na ating mga biik. Yung iba kasi, kine-question nila kung bakit daw lactating feeds pa yung pinapakain, eh wala na po yung biik na dumidede. Paano daw yung mga gatas sa suso ng ating inahing baboy? Huwag po kayong mag-alala po mga kaibigan, kasi po, kahit na kumakain ng lactating feeds yung ating mga inahing baboy after walay, wala na pong mga biik, yung gatas po na nandoon po sa loob ng kanyang dede ay maa-absorb po yan pabalik po sa kanyang katawan. Kasi nga, ang gatas po ng inahing baboy po ay mapuproduce lang po yan kapag mayroon pong stimulation mula po sa mga biik. Kaya kapag ating pong naobserbahan, yung kapag dumidede po yung mga biik, sinusundot po nila sa nguso nila yung dede ng ating inahing baboy para ma-stimulate yung dede at saka ma-stimulate yung mammary glands para mag-produce ng gatas. Pero kahit na pinapakain natin ng lactating feeds yung ating inahing baboy after walay, and then wala na pong biik na dumidede sa kanila, yung kanilang gatas po mga kaibigan ay dahan-dahan din po yung mawawala. Dahan-dahan din po yung ma-absorb ng katawan ng ating inahing baboy. Kahit na pinapakain po natin ng lactating feeds after walay, dahan-dahan pong mawawala yung gatas dito po sa dede ng ating inahing baboy po mga kaibigan. So, yan po ang inyong gawin para yung inahing baboy po ay mas madaling maglandi po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!